May nagtanong ulit. Ang tanong niya ay kung bakit daw yung mga Toshiba ngayon na C five two hundred and then A nineteen forty-three, ah, nineteen forty-one pa nga yung tinype niya, bakit madalang na lang daw gagamitin ngayon sa mga power amplifier? Bakit daw kadalasan ngayon is mga naka-M J L na? Ito guys, ah, ah, ito sir, based lang sa obserbasyon ko kasi halos araw-araw naman tayo gumagawa ng power amplifier. Gamit pa rin naman yung five two hundred and then A nineteen forty-three na Toshiba. Pero yung mga nakikita mo na mga naka-M J L, kadalasan gamit yan yung mga matataas na, ah, supply na. Ito sa obserbasyon ko lang ha. Yung power amplifier ngayon na mga na-encounter ko, mga natagwatts na mga one eight pataas, kadalasan ang gamit ay M J L. M J L, like mga Turbulence, um, sa live, ano pa bang ibang Joson, kahit kila Sir, Sir Saimar. Kapag mataas na watts na ng mga power amplifier and then mga mataas na yung supply ng secondary nila, yung mga high rail nila mataas, ginagamit na is M J L na, high end na kumbaga. Pero sa mga pansin ko sa one eight pababa ng mga watts, mostly N G W and then C five two hundred pa rin na Toshiba. Okay? Ginagamit pa rin naman. Kasi kapag mataas na watts ng mga amplifier na, siyempre gagamitan mo siya ng mataas na watts din ng, um, power, ng power transistor like M J L, N J W. Kasi mas mataas yung specs ng N J W, M J L against sa Toshiba na C five two hundred and then A nineteen forty-three. Pero gamit pa rin naman siya. Gamit pa rin naman. Halos mas gamit pa nga yung Toshiba ngayon eh. Okay? Yan lang.